So mga ka-update, punta naman tayo sa hibasan. Tingin tayo kung mayroong nan-trap ng isda. Tawag dito sa amin ay pahibas. Sa Cuyonon ay tambeng. No? So, ito lang yung dala natin, lalagyan. Tapos ito yung ating uh, panghuli. Titignan lang natin kung meron. So dito na tayo mga ka-update. Kaya lang, medyo late na talaga kami ngayon. Late na kami dumating kasi malapad na yung hibas.
Ito mo yung lambat oh.
Ayun na yung lambat nila. Uh, tignan na lang namin yung huli nila kung gaano karami. Kasi tabing-tabi lang ito ng aplaya. Kaya tignan natin, nandun sila. Tignan tayo, titignan natin kung makahabol tayo. Kung may makukuha pa tayong isda.
Dami po.
Meron din. Sino? Ang dami na maliliit pa mararawan doon. Kasi
Ano yun?
Sikwan. Titing. Ano na to? Anong kanto sinante? Ay, ito. Natsambakan din.
Kaya, ano
Marami-rami na to.
Ah, kulang balay ka. Hindi na yata yan.
Ayan, laki. Ayan. Ala, ang laki.
Balik. Balik lang yun, balik. Ayan.
Yan na. Yan na, nagpaibas na siya.
Hindi ko na siya ano yun. <laughs> Ayan. Oh, nakakuha pa din. Oh. Yeah. <laughs> Kasi nakagad to sa amin yan eh. Pangulam. Dalawa lang kasi kami.
Laki. Hala, ang laki.
Hindi na siya nasugatan.
Ayan, meron pa. Sana, ayan na, ayan na, ayan na.
Ayun.
Okay. <laughs> Kadalawa na tayo mga ka-update.
Huli.
<laughs> Okay. May tatlo na tayo. <laughs> Ah, bastante pang ulam. <laughs> So yan mga ka-update, ito yung kuha natin. Kahit na medyo nahuli na kasi nga nahibasan na talaga yung lambat. Pero nakakuha pa rin tayo. Ayan. Sa kanila marami yung kuha nila. So, ganun lang yung ano namin. Nakaraan lang sila nag-area din dito. Na kung napanood nyo sa vlog namin. Dito din po sa area na yon. Actually mas mababaw yung area nila ngayon. Pero marami pa rin silang nakukuha. Katunayan na talagang yung bahura dito sa amin ay dinarayo ng mga isda. Kasi nga, oh, ay sariwa, buhay na buhay pa. Kasi nga maganda yung ano, maganda pa, buhay yung corals. So yun yung kagandahan kapag iningatan natin, inalagaan natin yung ating likas yaman, so talagang nagbibigay siya ng yaman. No? Pero pag uh, nasa laula na to, ay hindi na ito papasukin ng mga isda. No? Kaya sa mga nakapanood dito, uh, kung meron kayong mga area, sa lugar kayo na may mga corals, uh, patuloy nating ikampanya na huwag sirain yung ating mga corals, yung ating likas yaman, patuloy natin pangalagaan para yun magbigay din patuloy sa atin ng biyaya. So thank you very much kung nagustuhan niyo yung video ito. Paki-like and share. Kahit hindi niyo na po i-share, like na lang po. <laughs> Pero kung gusto niyo i-share, paki-share at pa-subscribe na rin po sa aming channel. Okay? Thank you very much po. To God be the glory and God bless po sa ating lahat. Sobra na ito pang ulam sa amin.